Uy, laki! Tinamaan na yan, Lord.
有人。
Dalawang tuma. Ayan, guys.
Guys, good morning po. Good morning po ng marami guys. Salamat po pala sa mga suporta nyo guys. Ayan po, nakadali po tayong Queen Dory guys. Ayan oh. Oh, tumutunog po siya guys oh. Tingnan nyo guys. Uh, shout out po pala kay Sir Dennis Di Pasupil. Humihila po yung ano, yung Queen Dory guys.
Dory.
Abangan po natin na lumutang po siya at kumuha po siya ng hangin. Tatam mahuhuli po natin to kasi maganda siguro ang tama guys. Kaya ay, naghihila, naghahatakan po kami guys oh. Hintayin po natin lumutang guys. Ayan, gumana naman siya. Pag lumutang po to, sigurado po tatamaan po natin to guys. Stay dyan lang po, panoorin po natin kung paano natin mahuhuli to guys.
Patay na yan.
Hindi, mahuli natin yan kan mamaya lalapit yan sa atin eh. Ang kaso po, nakasabit po kasi sa damo na yan oh. Hindi po na...
Ayun.
Siya na ba yun?
Oo, oh, siya na yun. Ayun.
Buntot niya na, nakita ko yung buntot niya. Hindi ko natira. Pinahirapan po tayong doon.
Ayun. Ayun.
Gumalaw, oh, humihila, humihila, humihila. Humahatak siya guys. Ako. Ang lalim kasi niyan eh. Pero, ay, doon lumutang oh, sa kabila.
Ayun.
Nakita mo yun?
Hmm. Sabi ko nga, ayun.
Kumuha siyang hangin oh. Pero kung makukuha natin sana yung damo na yan. Oh. Wala kasi tayong tali na yan. Panghihila sa kanya. Panghihila sa tali, ay sa damo na yan. Sobra po kasi malalim yan guys, kaya hindi natin gano'ng malusong. Hintayin na lang po natin lumutang at para masigurado po natin makuha. <clears throat> Boss A, shout out po sa iyo. Ah, sir, kay Boss Godo, shout out sa inyo mga idol. Ayan, nandito tayo sa spot niyo. <laughs> Ayan.
Nakadali tayo Toma, ay Dory.
Kada, kadali tayong dory.
Malaki-laki na. O nine kilo yata yan.
Naghihilaan po kami. Hindi, ayaw po kasi, hindi po kasi matanggal sa sabit niya.
Inumuwi tayo, likiliyo natin sa bahay. Lolo.
Hmm.
Oh, mayroon dory doon sa dulo.
Ay, ang laki!
Laki din yun, no? Dalawa, oh. Papunta sila niyan dito.
Ay, hindi lo. Nagkita ko yung ulo niya. Gumaganyan, oh.
Maganda rin, maganda rin lalapit yan dito kasi mayroon silang kasama dito eh. Kung sa, kung sa kaya ba gagawin natin pain to.
Hapin yun yung nakita, yung binaril mo doon, yung malaki.
Gawin natin bitag pala tong kayan, dory. Guys, gawin pala natin bitag yung dory dito, oh. Ayan, di, kasi po nakasabit. Ay, hayaan lang po natin pag lumutang po.
Ayun, ayun, lumutang na yung ulo niya.
Ay, kumuha. Nako, di ko nakita. Di ko nakita kung kumuha siya ng hangin, no.
Ikaw kasi eh, ikaw kasi.
Hirap kasing kayan.
Ilain mo ng ilain.
Ikaw kaya maghilang ng kunti, paunti-unti lang ha.
Saan?
Para pag lumutang, pag, pag humila siya, pakiwala mo na. Sindi mo nga yung video.
Ayan nakasunda.
Kasindi.
Hmm.
Oh guys, ayaw po, ayaw po magpakita yung dory guys. Gagawin po natin. Bababa na lang po tayo, bababa po tayo at lulusungin natin guys. Nandiyan po siya guys. At uh, abangan nyo na po sa baba. Kukunin po natin yung dory sa, sa doon nakasabit po yung dory.
Maliligo po siya.
Maliligo po tayo. Sabay, maaga pa naman. Maliligo tayo guys.
Malamig yung tubig.
Pinahirapan po tayo ng dory. O, hindi mo yung camera, tatatakpan mo na naman ako eh.
Lagi ako, yung kamay ko guys, namumula na.
Namumula na daw yung kanya.
Tingnan nyo guys, mamaya susuntukin ko yan.
Abangan po natin. O, lulusungin ko na lang guys. Ah, mag-set po tayo ng camera sa baba. O, stop. Ipus mo muna yan rin. Punta ko, punta ko baba.
Nasa short. Huwag ka magsombrero. Lalim na pala niyan, lo. Lalim pala. Kaya dyan sa banda. Yan naman, oh. Kahit hindi magsalita, tignan mo, naliligo. May nakita din tayong dory, guys, malaki. Mm-mm. Sa amin, dory. Kita mo? Muntik na nahulog sa lamin Mo. Muntik na nahulog salamin mo.
Picture mo maayos.
Nakuha mo na? Ay, laki guys. Laki ng dory. Malaki? Tingnan mo muna, lo.
Ha?
Tingnan mo muna yung dory. Hawakin mo.
Ay, nabunot yata.
Bunot? Bunot?
Oh.
Na?
Laki.
Laki.
Woo! <laughs> Ang laki. Ang laki. Sum mo, sum. Guys. Woo! <laughs> Success! Shout out kay. Oh,
Oo.
ha? Baka video mo rin.
Yan ako picture.
Ayan guys. Huli tayo.
Dory success! Laki.
Shout out kay Sir Dennis ni Pasubel. Woo!
Pinagod tayo niyan.
Woo! Tinamaan sa ulo guys. So. Woo!
Success!
Ay, success! Okay, nakakuha lang yung tali niyan. O yan guys, yung nadali natin. Green dory. Tingnan nyo naman po, yung lapad ng katawan niya oh. Grabe, lapad oh. Oh, ilang kilo kaya ito? Oh, talagang tatlong beses po siya nagpakita sa akin kaya na. Yun po, pang-apat na putok natin. Tinamaan po siya. Tingnan niyo po yung buntot niya oh. Sobrang lapad po ng buntot niya guys oh. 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 Napakalapad po ng buntot niya guys.
Ay, laki.
Bah, pumutok yung apo ko dun.
Laki.
Anong pinutukan mo?
Dory, laki.
Ah, may dory din.
Tamaan.
Sayang. Pinutukan yung apo ko ng dory guys. Po, napakalaki niya guys.
Kita ako.
Tingnan nyo guys. Uy, mga kan siguro to guys. Mga mahigit anim na kilo siguro to guys. Palagay ko po may mga anim na kilo mahigit to. Mabigat guys. Mabigat siya, mabigat. Mabigat po yung dory na ito. Oh.
Nasugat na pala ako sa kamay, Elo.
Oh. Mahigit anim na kilo to guys itong nadali natin. Mabigat. Ay. Mabigat po. Oh. Tingnan nyo guys oh. Oh. Tingnan nyo, buntot pa lang guys oh. Grabe, laki.
Lo, nasugat na ako sa kamay.
Guys, success guys.
Guys,
Nadali po natin yung green dory guys. Oh, oh guys, oh, tingnan nyo. Laki guys, oh. Oh.
ano kayang gagawin dyan sa pagkain?
Yan, oh, yung dulas.
<laughs>
Hmm. Yan nyo guys, oh. Ah, good morning po. At saka maraming pong salamat sa suporta nyo guys. Ah, special kay Sir Dennis De Pasopel. Siya po nagbigay ng braided sa atin. Ah, siya po nagsusuporta ng tali sa atin guys. Oh, ito. Nakadali po yung braided niya.
Wow!
Napakalaki guys. Hindi niya po kayang putulin guys. Yan. Linusong lang po natin do sa do sa do sa may damo guys. Kaya nakuha natin. Oh, guys, tingnan nyo.
Buhay pa.
Napakalaki po. Ngayon lang po tayo nakadaling green dory ganito. Yan. First time guys. Sa apat na taon natin pan-exercise sa pagbablog. Ngayon lang po tayo nakahuling ganito guys, oh. Salamat pala kay Sir, kay Boss Godo at saka kay Boss A. Yan, spot kasi nila to eh. Green dory guys. Ayan.
Ay.
Ito guys, oh.
Hmm, katulad kay R S M.
Oh, buhay-buhay pa po, oh.
Ang laki na bunganga.
Tingnan nyo guys. Uwi na po kami nito at maraming pong salamat sa panonood nyo po at saka papasalamat po ko kay Lord dahil naka, dali, nakahuli rin po tayo sa wakas sa katagal-tagalan guys. Ah, salamat po ng marami. Oh, buhay pa oh.
Tinaman siya sa ulo guys.
Oh.
O, tingnan mo yung bunganga. Laki oh.
Oh, may mga ibon sa taas. Ah. Pichu, pichu, pichu. <laughs> Ibon. Nagpapaalam tayo guys, may dalawang ibon pumunta sa atin. Oh, tatlo guys, tatlong mga ibon, laki. Yung mga kantungango, nandyan lang sila oh. Laki silang pugad dyan. Diyan dumadapo eh. O, paano guys? Ilagay na natin to sa lalagyan.
Laki oh.
Oh, napakalaki talaga guys. Oh, tara, uwi na tayo.
Na tayo.
Wala na rin po kasi nagpakita guys. Ayan, tingnan nyo guys. Oh, ilagay ko po.
Ay! Amay.
Oh, hindi na po, hindi po kasi sa <laughs> lalagyan namin.
<laughs>
Naku, ano ba naman itong isda na ito? Lagpas. Tingnan mo guys, oh, lagpas oh. Hmm.
Don't pass.
Buhay pa oh. Oh, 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 oh guys.
<laughs> Laki.
Buhay pa. Oh, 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 oh.
Laki. <laughs> Laki. Oh.
Lagpas na lalagyan. Ano ba naman isda na to?
Mm.
Hmm.
Mm. Mm. Mm, guys, oh. Mm, kahit sarado na eh.
Yan, lagpas po yung puwet. Ay, yung buntot niya. Kitang-kita tuloy na may huli tayo guys. <laughs>